And now, mga kababayan, querido Copoblanos, let's welcome Senator Bong Go!
Ako po ang chairman ng Committee on Sports. Masaya po ako dito sa programang ito dahil isang paraan ito na ilayo natin ang mga kabataan sa illegal na droga. Get into sports, stay away from drugs to keep us healthy and fit. Congratulations po sa inyo, sa inyong liga, kay Vice Mayor uh, Pinpin Pareja, and of course, aking uh, kaibigan, uh, Mayor John Dalipe. Sir, maraming salamat po. Palakpakan natin, Mayor John Dalipe.
Ladies and gentlemen, the proponent for the Malasakit sa Kooperatiba program, let us all welcome with a resounding applause, Senator Christopher Lawrence Bong Go.
Papunta ako dito. Galing po ako sa isang basketball tournament ni Vice Mayor Pinpin Pareja. Ngayon, maraming lumapit sa akin kanina. Merong mga natulungan ng Malasakit Center, may mga Super Health Center. Sabi ko sa kanila, huwag ko kayong magpasalamat sa akin. Sa totoo lang po, ako ang dapat magpasalamat sa inyo dahil binigyan niyo po ako ng pagkakataon na makaserbisyo sa inyo. Maraming maraming salamat po. Nandito po ako sa Zamboanga City. Nagtatrabaho po ako. Lunes hanggang Linggo, magtatrabaho ako para sa Pilipino. At kaya rin po natin naisipan itong malasakit para sa kooperatiba. Napaka-importante po yung pagmamalasakit sa ating kapwa Pilipino. Dapat haluan natin ang pagmamalasakit. Iba talaga yung may pagmamahal at pagmamalasakit sa kapwa mo. Ngayon po, patuloy po ako magmamalasakit sa inyo, pati po sa kooperatiba. Kung ano yung matanggap ninyo ngayon, gamitin niyo po sa inyong pagninegosyo, palaguin ito. Pero katong inyong madawat sa C D A karon, gamitan yun ninyo sa inyong pagpuhunan na. Basta ako, patuloy po akong susuporta at patuloy po akong magmamalasakit po sa ating kooperatiba. Salamat sa lahat ng mga tumulong. Ngayon, nagtulungan kami para sa programang Tupad. Bibigyan kayo ng pansamantalang trabaho, di ba? So palakpakan natin ang ating DOLE, Secretary Laguesma. Tatlo ang aking naging prioridad bilang chairman ng Committee on Health. Malasakit Center, meron kayong tatlong Malasakit Center dito. Super Health Center, meron din po kayo. Itatayong Super Health Center sa Zamboanga. Regional Specialty Center, lalagyan rin po
Mahal na mahal ko kayo rito sa Zamboanga City. Bukas ang aking opisina sa inyo para sa inyo lahat. Salamat po. Mahal na mahal na mahal ko kayo. Ingat po kayo. Salamat po.